What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano mag-login sa Facebook kapag nakalimutan mo ang iyong password. Nakalagin sa isang cellphone ko yung aking account pero wala na ako access sa email at number. Kaya tuturo ko sa iyo kung paano i-login ito sa ibang cellphone. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe! Sa iyong bagong cellphone ay pindutin po ang Facebook at ilagay po ang iyong mobile number. Then pindutin po yung forgot password since nalimutan natin. Then piliin mo po dito kung alin yung account na gusto mong i-recover. Tapos pindutin po yung, tapos itap po yung continue. May magsesend po na code sa iyong kabilang cellphone, sa lumang cellphone mo. Ayan, ganyan po ang lalabas sa iyong isang cellphone. Isa po siya, 6-digit na code. Pag alam mo na po yung iyong code ay ilagay po diyan. Enter code. Pag nailagay mo na po ay pindutin po yung continue. And ayan, pinaglalagay na po tayo ng new password. Pwede mo naman po itong skip o pwede mo naman pong ilagay yung iyong bagong password. So ako, babaguhin ko po yung aking password. Then tap continue kung nabago mo na po ang iyong password. And nakalagin na po, okay na. Nakasave na po yung login info. And napalitan mo po yung bagong password at nagamit mo pa po yung iyong old account. Thank you for watching. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.